Welcome to my vlog. A day in my life. Liligo na naman tayo.
And so, may nakita ako. Ito nga pala ang aking ginagamit na sabon. Ang bango.
Laps ko na nga pala dito para hindi kayo mainip. Kasi sobra kong matagal maligo. Tagal pala ako maligo dito sa part na to. Tinime-lapse ko na nga po. May kwento nga po pala ako. Habang ako'y naliligo nga pala dito'y iniisip ko na ang aking sasabihin sa inyo. Ako nga pala'y muntik nang malate sa vlog na ito. Actually, kahapon pa po ito. Ngayon pa lang po mapapa-upload. Malelate, late na late na nga po pala ako dito sa aking trabaho. Muntik pa akong mamura, pero tinanggap ko na lang. Ang hirap-hirap pala na rin isuot ng pantalon na ito. Inalog-alog ko pa nga po. Di pa nga pala tayo nakakabili ng pantalon. Ito nga po pala, hahabulin pa po ako ng plantsa. Kaya doon na po ako nagbuton sa aking trabaho. Pero wag niyo pong gagayahin dahil bawal po daw iyon. Namura pa nga po ako kahapon. Dahil ayusin ko muna daw ang sarili ko bago pumasok. And yun lang guys, malelate na nga pala ako dito. Bye-bye. Aray ko.